Sinasabi ko sa inyo, yung itim-itim ng balat ng lumpiang toge o kaya lumpiang Shanghai. Ayan, pag ganyan, nagpapalit na po talaga ako ng kawali. Napakarami kong kawali. Siguro mga tatlong salang o apat na salang, naggaganyan na po siya. Ayan.
Ibang kawali ang gamit. Mawala yung dikit-dikit niya.
Kung kawali at lahat na sa hugasan. Yan ang ginagamit ko. Yung stainless. Madami din akong stainless. Talagang bumili ko. Ayan. Napakarami. Ayan. Nagpalit na ako ng bagong mantika. Nagpalit na ako. Kasi maitim na yung ilalim.